Ay, madam! Nandito na pala kayo. Gusto niyo nang mananghalian? Ipaghahain ko na ho kayo.
Ay, mamaya na, Nena. Pakiramdam ko ang lagkit-lagkit ko. Gusto ko munang maligo.
Eh, naligo na kayo bago kayo umalis ah. Maliligo na naman kayo?
Eh, maalinsangan nga. Tsaka siksikan ng mga tao dun sa munisipyo.
Kumusta naman ho yung lakad niyo? Natapos niyo?
Ah, oo. Heto nga at dala ko, oh. Tignan mo.
Madam! Kahit dito sa Senior Citizens I D niyo, ang bongga niyo pa din. Donyang-donya ang dating. Kahawig niyo dito si Carmi Martin.
Diba? Sino ang magsasabing sixty years old ako dyan?
Wala, madam. Batang-bata kayo tingnan, oh.
Nena, abay, kakain na ako. Wala namang pagkain sa mesa.
Iinitin ko ho. Sandali lang. Kasi naman, kapag naghain ako agad, lalamig lang. Pagkatapos kasing maligo, magbabody butter pa. May facial cleanser pa. Toner, facial cream, hand cream.
May sinasabi ka ba, Nena?
Ay, wala ho. Sandaling-sandali na lang ho ito. Maupo ho kayo dyan at ihahain ko na sa inyong napakasarap na tanghalian na niluto ko.
Tao po! Tao po!
Nena, may tao sa gate. Tanungin mo nga kung ano ang kailangan.
Ano daw ang kailangan mo po?
Pinapunta ho ako ni Foreman. Ako yung magta-tiles.
Ay, tanungin mo nga ang pangalan.
Sino daw po kayo?
Si Ed ho!
Ah, siya nga yung sinasabi ni Berto na papadala niya. Papasukin mo, Nena.
Good morning po, madam. Ang totoo po, mas maganda pa kayo sa morning.
<clears throat> Good morning din, Ed. Tama?
Opo, madam.
Mga ilang araw mo gagawin to?
Mga dalawang linggo lang ho yan, madam. Napalitadahan na ho kasi, kaya madali na lang.
Mabuti naman. Ah, siya nga pala. Bawal manigarilyo dito sa loob ng bakuran, ha? Nasisira ang kutis ko sa usok ng sigarilyo.
Naku, madam. Malaporselana pa naman yung kutis nyo. Ayoko namang masira yan. Kaya hinding-hindi ho ako maninigarilyo.
Hello, madam!
Oh, Ed, pakihila mo nga yung hose doon sa kabilang dulo para umabot sa mga paso.
Madam, bakit naman kayo pa ang gumagawa niyan? Bakit hindi na nalang padiligan niyo ang mga halaman dyan sa kasambahay niyo?
Kanino? Kay Nena?
Oo.
Ay nako, mamamatay lang tong mga tanim ko. Mainit ang kamay ni Nena.
Eh, sayang nga naman ho, madam. Ang gaganda pa naman ng mga rosas na yan. Pero syempre, mas maganda kayo.
<laughs> Ikaw talaga, Ed.
<laughs>
Lagi na lang.
Oh, madam, naluto ko na yung pagkain nyo hanggang hapunan ngayon ha. May pagkain na din kayo hanggang tanghalian bukas. Bago naman mag alas singko bukas, nakabalik na ako kaya makakapagluto na ako ng hapunan.
Oh, eh bakit nagluto ka hanggang bukas?
Madam, di ba nga, birthday ng lola ko kaya day off ako ngayon. Babalik ako bukas bago maghapunan.
Ah, oo nga pala. O siya, mag-iingat ka. Umalis ka ng maaga at makulimlim. Baka abutan ka ng ulan.
Madam! Uuwi na ho ako. Hihilahin ko na lang ho ba yung gate para mag-lock?
Ha? Aba, ang lakas ng ulan, no? Ayan nga't malapit ng bumaha. Magpatila ka muna kaya at baka mapano ka sa daan.
Okay lang ba, madam? Eh parang umalis ho yung kasama na sa bahay eh. Nag-iisa ho kayo.
Ay, okay lang. Mukha namang hindi ka gagawa ng masama. Halika na, pumasok ka na muna.
Madam, ang sarap nitong ulam ha. Luto no?
Hindi, luto ni Nena. Kuha ka pa.
<laughs> Madam, alam niyo kung anong masarap pagkatapos kumain ng kalderetang baka?
O ano?
Yung red wine na nasa ibabaw ng eskaparate.
Ah, madami ako niyan. Umiinom ako ng isang kopita bago matulog. Maganda daw sa puso. Para din makatulog ako agad. Sandali at ihahanda ko lang. Ed, ang dami na yata nating nainom. Naubos na yung isang bote oh. Nahihilo na ako.
Ano naman, madam? Andito lang naman kayo sa bahay niyo.
Naku, eh hindi ko na yata kayang maglakad papuntang kwarto.
Eh di, bubuhatin ko kayo. Eh, yung napakalalaking ang tile sa labas. May semento pa yun ha. Nabubuhat ko. Kayo pa kaya?
<laughs> Ano tayo, bagong kasal?
Eh, pwede naman tayong magpanggap na bagong kasal ngayong gabi. Total, byuda naman kayo. Ako naman hiwalay.
Ikaw talaga, Ed. Sobra kang palabiro. Baka mamaya, maniwala ako. Sige ka.
Madam, hindi ako nagbibiro. Seryoso ako. O paano? Bubuhatin ko na kayo at iiga sa kama, ha? <clears throat>
<laughs> Ang titigas pala ng mga braso mo, no?
Pero madam, ako pa ba? Madam, ayos na ba kayo dyan? Gusto niyo bang ikuha ko muna kayo ng tubig bago kayo iwan?
Ah, uh, Ed,
Yes, madam.
pwede bang wag mo akong iwan ngayong gabi?
Good morning, madam.
Oh, Nena, nandyan na ba si Ed?
Nagtatiles na, madam.
Ang ganda naman ng bulaklak sa mesa. Saan galing?
Kay Ed, madam. Para sa inyo. Pinitas daw niya sa daan. Bakit may pabulaklaking si Ed sa inyo, madam?
Itanong mo sa kanya. Ah, siya nga pala, anong tanghalian?
Sinigang na liempo, madam.
Dagdagan mo ha. Iimbitahan ko si Ed na dito naman ng halian. Ed?
Yes, madam.
Ah, pwede ba salve na lang? Tumatanda ako sa madam.
Eh, kung gusto mo, love na lang. Total, yun naman ang nararamdaman ko sa'yo.
Shh! Tumigil ka nga, ikaw talaga.
Pero gusto naman. Hmm? Pakis nga.
Mabilis lang ha, baka makita tayo ni Nena. Oh, pinaghanda kita ng tumbler ng tubig na may yelo. Uminom ka lagi ha, masyadong mainit.
Ang sweet naman talaga. Thank you. Mahal,
Oh, ano na naman?
kailan kaya ulit pwedeng makitulog dyan?
Ay, tsaka na. Kapag nag-day off ulit si Nena.
Aba, himala! Hindi talaga kayo sasama sa palengke? Ipagkakatiwala niyo sa akin ang pamamalengke, madam?
Ah, kaya mo na yan, Nena. Sige na, mamalengke ka na.
Eh, paano kung magulang yung nabili kong sayote? May uod yung talong, lanta yung kangkong.
Ay, malilintikan ka sa akin, Nena. Kaya piliin mong mabuti.
Okay, madam. Thank you for the trust. Goodbye!
Madam! Nandito na ako! Mas mabilis pala kung mag-isa lang ako namamalengke. Hindi na ako tumatawad saka wala masyadong...
Hi, Nena.
Hoy! Bakit, bakit ka nanggaling sa kwarto ni Madam? Ako nga hindi nakakapasok dyan. Madam? Madam! Bakit kumot ang nakatakip sa inyo? Naubusan na ba kayo ng damit? Ay! Naguguluhan ang isip ko!
Sigurado ka ba, Nena?
Opo, ate. Nakita ko po talaga. Hindi ko na nga dapat sasabihin sa inyo, pero nag-aalala po ako eh.
Salamat, Nena, ha?
Ate, huwag niyong sasabihin kay Madam na nagsumbong ako ha. Baka po magalit sa akin eh.
Hindi, Nena. Huwag kang mag-alala.
Hello, anak. Buti naman napatawag ka. Kamusta ka na?
Mabuti naman ho, Ma. Kayo ho, kumusta?
Okay naman. Nagpaparenovate ako ng bahay. Pinapatiles ko tong harap para hindi na kailangan pinturahan ng paulit-ulit.
Ma, itigil niyo na yung pagpapatiles.
Ha? Bakit naman?
Ma, akala niyo ba hindi nakakarating sa amin ni Kuya? May relasyon daw kayo ng trabahador dyan. Ma naman!
O eh, bakit? Matagal naman nang patay ang daddy niyo ah.
Ma naman! sixty years old na kayo! Ngayon pa ba?
So anong sinasabi mo, Christina? Matanda na ako. So dapat mabulok na lang akong mag-isa.
Ma, kesa naman pumatol kayo dyan sa construction worker na yan. Hindi nyo nga alam kung anong gusto niyan sa inyo eh.
Grabe ka namang manghusga, Christina. Hindi mo pa nga siya nakikita.
Hindi na kailangan, Ma. Unang-una, kalahati ng edad nyo. Yun pa lang.
Kung tumawag ka sa akin para pakialaman ng buhay ko, huwag ka nang tatawag ulit. Oh, Anton, sesermonan mo din ba ako gaya ng kapatid mo?
Ma naman kasi, kung kailan pa kayo naging senior citizen, God, saka pa kayo nakaisip mag-boyfriend.
Oh, bakit? Porke ba senior citizen na ako, wala na akong karapatang lumigaya?
Pero ma, ilagay niyo naman sa lugar. Baka naman pineperahan lang kayo niyan. Kaya ba kayong buhayin yan?
Sobra ka namang magsalita, Anton. Grabe ka namang manghamak ng kapwa.
Ma, matanda pa ako sa boyfriend niyo. Ano ba naman yan?
Matanda na ako, Anton. Alam ko ang ginagawa ko. Isa pa, anak lang kita. Huwag mo akong pangaralan. Dear Love, mag-iisang taon na ang relasyon namin ni Ed. Sa bahay ko na din siya pinatira para hindi na mangupahan. Nagtatiles pa din siya. Ang nakakatuwa, ibinibigay niya sa akin ang sweldo niya. Para na talaga kaming mag-asawa. Mahal na mahal ko si Ed at ramdam ko na ganoon din siya sa akin. Ramdam ko yon tuwing dumarampi ang mga labi niya sa labi ko. At tuwing pinagsasaluhan namin ang mahaba at malamig na gabi. Batid kong masagwa at mali sa paningin ng iba. Pero sa ngayon, pinipili kong unahin ang kaligayahan ng puso ko. Age doesn't matter naman, di ba?
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>